Sa lahat ng mga nan- nangi- nakikinig at ah, nanonood po ng Bombo Dagupan.
Mhm. Ma'am Eva, unang-una po sa lahat, ah, anong oras dyan ngayon sa Spain at kamusta ang inyo pong weather condition dyan sa ngayon?
Ah, eleven thirty-three ng gabi po dito, ah, Bombo Justin. Ah, forty degrees ang ah, napaka init ng panahon ngayon sa buong Espanya, no, Bombo Justin.
Mhm. Ma'am Eva, kumustahin natin sitwasyon dyan po ngayon sa inyo pong um, ah, bansa, ano, ah, kaugnay dito po sa ating, ah, dyan po sa nararanasan po ninyong wildfire.
Ah, yes, Bombo Justin, at ah, napakaluwag yung hektarya na naganap itong ah, wildfire nung isang araw, no, nung nakaraan na Lunes. At ah, marami pong ah, hektarya yung nasawi. Grabe po yung ah, apoy na na ano nito sa wildfire, no. Ang daming ah, sasakyan at lalo na ang mga bahay. So mga ah, five thousand na katao ay ah, lumabas na doon sa mga pamamahay nila para po sa sunog, no, sa napakainit na nangyari na yan, na araw na po yan, no, Bombo Justin.
Mhm. Ma'am Eva, sa nakalap po ninyong impormasyon, ano, meron na po ba mga naitala na casualty o nasawi dahil po dito po sa wildfire?
Yes, Bombo Justin, na uh, tatlo naman yung ah, nasawi, nung namatay na Espanyol dahil ah, hindi sila nakalabas agad dahil bigla po yung ah, pag ah, pagluwag ng yung apoy, no, biglang dumami ng ah, apoy nito.
Mm.
So ah, tatlo naman sa ngayon yung nakita pa na nasawi po, Bombo Justin.
Mhm. Ayan, Ma'am Eva, ah, may mga nakikita po tayong mga footage, no, hindi lamang po sa kabundukan, kundi ah, napunta na rin po sa mga residential area. Ito pong wildfire, ah, gaano na kadami yung mga bilang, kung meron po kayong ah, nakukuhang balita dyan na, na mga residenteng naapektuhan at inilikas pong mga pamilya, ma'am?
Ah, marami po, Bombo Justin, marami naman po na kaligtas. Yun pong sinabi ko kanina na nasa higit ah, ah, umaabot na ng ah, five mil na katao yung nakaligtas.
Mhm.
At wala na doon sa mga pamamahay po nila dahil yung mga kapulisan at mga militar, especially presidente po dito sa Espanya ay ah, talagang inilabas.
Mhm.
Bigla, pag ganito kasi ng mga sitwasyon, no, mga pangyayari, agad naman kumilos ang mga autoridad po dito, Bombo Justin.
Mhm. Ano po yung partikular na lugar na masasabi po na labis na naapektuhan po nitong wildfire po dyan sa Spain?
Ah, yung lugar po ay Tres Cantos, yun yung street na pangalan po dito. So malapit lang po dito sa amin, sa kung saan po ako nakatira.
Mhm. Mhm.
Almost thirty minutes po ang ah, ano sa train, no?
Mhm.
Medyo malapit kaya yung ah, ah, nung araw ng sunog talagang nagdilim bigla. Siyempre po yung yung usok talaga ay napakaitim.
Mhm. Mhm.
So nabigla po kami lahat dahil mm, siyempre po ah, bigla-bigla talaga yung pangyayari yan sa sunog, Bombo Justin.
Mhm. Yes po. Ma'am Eva, so kamusta, ano ang direktiba po ngayon ng um, ah, gobyerno ng Espanya o doon po sa lugar, yung mga opisyal po dyan, ano po yung mga ipinag-uutos po nila, especially dito po sa mga nakatira, malapit pa rin sa nagpapatuloy po na wildfire, Ma'am Eva?
Ah, sa ngayon wala po sila doon, no? Ah, ginagawa pa kung anong magagawa ng ah, presidente po dito sa Espanya. At siyempre hindi pwede pang bumalik kasi napakadami yung sunog, no?
Mhm. Mhm.
So depende po yung meron talagang ah, insurance yung mga bahay at sa mga sasakyan na nasawi dito.
Mhm.
So ah, kailangan mag-stay pa sila. Depende po, may araw siguro na talagang ah, ah, pabalikin, pero yung bahay po talagang sunog na sunog, kailangan ipagawa muna o i- ipatira sa ibang lugar.
Mhm. Mhm.
Ganun po dito, no, Bombo Justin.
Mhm. Meron po bang lugar na pinagdalhan dito po sa mga residente po na naapektuhan po yung kanilang mga tahanan, Ma'am Eva?
Uh, meron po, meron talaga yung safe talaga na lugar na kung ganitong mga pangyayari, Bombo Justin, kahit sunog o baha, meron yung talagang pag-istayan ng mga tao para ah, matrangkila po ni sila doon sa loob ng gaya ng munisipyo, malaking munisipyo o hotel man o kahit saan nila ipunta.
Mhm.
So, ah, ganun po dito, bi- ah, talagang mabilis po. Mas mabilis pa po sa alas kwatro, no, Bombo Justin.
Mm. Yes po. Ma'am Eva, um, ito ba yung unang pagkakataon na makaranas po ng wildfire dyan po sa Espanya? O naging taon-taon din po itong nararanasan katulad po sa ibang bansa, katulad na lamang sa, sa Amerika, ayan na, um, yearly po yung, ah, ah, may mga naitatalang mga wildfire dahil po sa nararanasan pong matinding init po ng panahon, ma'am.
Ah, Bombo Justin, hindi lang po ngayon. Totoo yung sinabi mo na parang yearly nangyayari po dito.
Mm. Mhm.
So, hindi, ah, aside from yung init, no, ah, nung araw kasi yan, may kulog po na talagang, gaya sa Pilipinas, may kidlat. So, merong talagang bumaba yung po yung nakita ng mga autoridad na may parang May bumaba na apoy.
Mm. Mhm.
So doon po talaga nag-umpisa nung sunog na yan.
Mm.
So aside from that, no, Bombo Justin, yung init pa, yung panahon, so hindi talaga naagapan yung sunog kasi talagang sobrang yung that time na araw na yan, nasa forty-two to forty-three, parang ganun yung yung init ng panahon.
Mhm.
So sobra pag ah, nasunog na yung ano, talagang lumala pa ang sunog dahil sa sobrang init dito, no, Bombo Justin.
Mhm. Ma'am Eva, kamusta naman yung ginagawang pag-apula ng sunog ditong ating mga firefighters? Ah, meron na rin po bang mga tulong ah, mula sa ibang bansa na um, ah, ipinadala dyan po sa Espanya para um, apulahin, makatulong pa para sa pag-apula nitong ah, sunog po o itong wildfire po dyan, ma'am?
Ah, pag dito po sa Europe, parang wala akong narinig na ganyan na Bombo Justin, parang kaunti lang.
Mhm.
Pero ang style po kasi dito, o anong pangyayari na ganyan na sunog o ah, mga ah, very yung important, no, na ano sa Espanya. Sila-sila lang po dito.
Mhm.
Kayang-kaya po nila, parang ganun, no, Bombo Justin. Hindi sila kumbaga sa so, kahit napakalaking luwag na sunog, so sila lang po yung talagang kayang-kaya po dito sa Espanya, ganun po yun.
Okay po. Ma'am Eva, siguro baka meron po kayong ah, mga paalala or nais pong ipaabot ah, sa mga kababayan po natin na may mga kaanak po dyan sa Spain. Ah, meron po ba kayong nababalitaan na may mga kababayan po tayo na nasunugan po yung kanilang ah, bahay? Ah, kasi ah, ah, I believe may mga group chats po ang ah, Filipino community dyan po sa Espanya na inyo pong kinabibilangan, ma'am. Meron po ba kayong ganyan pong mga nababalitaan sa ngayon?
Ah, sa awa ng Diyos, no, Bombo Justin, ah, sa parte kasi yung lugar na yan, lugar ng mayayaman.
Mhm.
Parang chalet po yan, mga mayayaman sa yung nasabing Tres Cantos, mga diyan po nagtatrabaho ng karamihan ng mga stranger.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, ah, siguro po marami yung mga nagtatrabaho diyan na Pinoy, na talagang napupunta po diyan ng mga Pinoy talaga sa mga stay in, mga gano'n, stay out. Ah, wala po silang magagawa ngayon kung nasunugan ng mga employer nila. So, ang gagawin nila, depende po yung mm, utos ng mga employer kung anong gagawin na yung nang nangyari ng ganito. So, siguro hindi pa pumasok o o siguro tinutulungan rin kahit nasa hotel yung amo, no, Bombo Justin. Pero sa mga bahay ng Pilipino, mm, iyang lugar ah, mahirap po kasi na, mayaman yung mga nakatira ng mga employer po dyan, Bombo Justin.
Mhm. So, ibig sabihin mga malalaking bahay din po yung mga nadamay dito po sa wildfire, ma'am?
Yes, Bombo Justin, na mga talagang pangmayaman.
Mhm. Yes.
Yung maraming maluwag na ektarya ng mga bahay, nasa three hect, mga ganun po, mga four hectare, five hectare.
Mhm.
Mga mayayamanin talaga yung mga nakatira dyan, Bombo Justin, kasi kilala ko yung lugar na yan kasi ah, marami po akong kababayan na kilala na nagtatrabaho po doon.
Mhm. Ayan, Ma'am Eva, by the way, may mga tourist destination po ba dyan sa lugar kung saan nangyari po yung wildfire na ah, hindi po muna pinapa, ah, hindi muna binukas sa publiko para maiwasan yung mga anumang insidente na maaari pong ah, ah, mangyari, Ma'am Eva?
Ah, yes, Bombo Justin, marami ding namamasyal ng mga turistiko dito. Pero kasi malapit ng bundok yan. Mga iba kasi mas gusto nila yung naglalakad.
Mm.
Ah, talagang pinagbabawal at saka yung ah, pinagdadaanan ng mga kotse ay pinagbawal din kasi na nadamay po yung sunog doon. Napaka nakikita po natin sa mga news, no? At sa mga balita ng international, talagang ganun na ganun po doon. At saka mahirap pong lapitan. Gusto ko man lang lapitan pero ayaw po ng mga ah, katulis, ah, mga ano, kapulisan talaga.
Okay po.
Dahil ah, pag ganitong sitwasyon, napakahigpit po ang mga kapulisan dito, no, Bombo Justin.
Mhm. Ayan, Ma'am Eva, maraming maraming salamat ah, sa paglalaan po ninyo ng inyong oras sa ating palatuntunan. Mag-iingat po kayo, ma'am, and God bless po.
Ah, same to you, Bombo Justin. Basta Radyo, Bombo.